Alam mo ba na sa siyudad ng Tagbilaran, Bohol, bawal ang tricycle na walang Bible verse? Tama! Dito, obligado ang bawat tricycle na ipinta ang mga talata mula sa Biblia. Dahil yan sa ordinansa ng kanilang L G U na ipinapatupad bilang bahagi ng proseso para makakuha ng permit ang mga tricycle operators. Parang plaka ang mga berso, walang duplicate. At may designated verse ang bawat tricycle. Para itong plate number na binigay ni Lord. Ayon sa ilang tsuper na nakausap namin, kung hindi Kristiyano o Katoliko ang driver o operator, gumagamit sila ng mga berso mula sa sarili nilang pananampalataya. Dahil dito, inclusive pa rin ang ordinansa. Minimalist din ang karamihan sa disenyo ng mga tricycle, kaya mas napapansin ang mensaheng nakapinta rito. Ngayon, isipin natin to. Mainit ang araw, sobrang traffic, at malamang stress na stress ka na sa life. Tapos bigla ka makakabasa ng isang talata na saktong-sakto sa sitwasyon mo. Parang sign from above, di ba? Marahil ay sasabihin ng iilan na maliit na hakbang lamang ito. Pero ito'y may malaking moral effect sa komunidad. Sa isang simpleng berso, imbes na mag-road rage, naaalala ng mga motorista ang kapayapaan, inspirasyon at katahimikan. Kahit sa gitna ng mabilis at magulong takbo ng buhay. Dito sa Tagbilaran, para bang si God mismo ang nagsasalita. One tricycle at a time.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.